Yo, what's up, what's up mga paps, mga idol, mga Rusi Flash GP150 dyan. Isang mapagpalang umaga po muli sa inyong lahat. Nawa po tayo nasa mabuting kalagayan sa mga sandaling ito. So, nais ko pong ibahagi sa inyo for today's video po. Ako po ay magpapalit ng aking T-post bearing. So i-share ko sa inyo at ibahagi ang aking DIY sa personal kong pag-aalaga sa aking flash. So, ito ang aking flash, kung mapapansin ninyo, may sabit na yung kanyang manibela. At pagka nalulubak ako, tumutunog o kumakaltog, halatang maluwag na o basag na yung mga bulitas dun sa bearing niya. So samahan ninyo ako sa aking pagkakabit ng T-post bearing, at ang madugo nga lang talaga dito yung pagbabaklas. So tara, at kung bago ka pa lang sa channel na ito mga kaibigan, huwag mo kalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at i-share mo na rin kung nagustuhan mo. God bless you all mga paps, mga idol.
So ayan, pag natanggal ninyo, may dalawa siyang lock. Ito yung ating dalawa siya, yung primary at secondary. Yan yung luluwagan natin para mahugot natin yung T-post bearing. Secure lang natin to nang hindi siya nababatak na ha. So magpupukpok tayo. Una nyo pupukpok yung pinakailalim para madali nyo na matanggal itong lock. So nilagyan ko siya ng WD-40. Ayan, kung makikita ninyo. So makikita natin ngayon kung talagang sira yung ating knuckle bearing. Sa kanya ito, okay na paluwag. Ito yung pinaka-lock. Chinek natin. Sa ibabaw. So, ang nakalagay pala sa kanya i pang ball race, hindi sa knuckle bearing. So, may tama na yung mga bulitas. Kaya talagang dapat palitan na siya.
Kalawang na kalawang na siya. So, babaklasin nga natin yon at ito yung binili ko. Ang kasukat natin ay pang Honda Wave 125. Yan, ball race bearing. So, ito yung papalit natin. Nakita nyo, lalagyan din natin siya ng, so itong malaki sa ilalim. Ilalim nitong T-post. Itong maliit dito sa ibabaw. So yun po, Honda Wave 125 ang ating kasukat na ball race bearing. At yung stock natin doon, hindi siya knuckle bearing na nakalagay, kundi ball race bearing din siya. So napansin ko nga, basag na yung ano nito. May tama na nga siya. Kaya pag nalulubak tayo, kumakaldog. Kaya tatanggalin ko muna yung ano dito. Kailangan nyo rin siyempre ng pansinsin. Pag nasinsin nyo na, tanggal nyo na rin yung ibabaw. So ito yung nasa ibabaw. Mapapansin nyo, bungi na nga siya, kumakaldog na. So hindi na maganda yung kanyang habol. Tapos ito, yung ibabaw, yung ilalim, at may tatanggalin pa rin tayo dito sa kanyang T-post.
Siguraduhin lang natin na sagad yung kabit natin nung pinakano ng bearing. So dapat sagad siya. Okay, mga paps. So ayan, naibalik na, nailagay natin ng ibabaw niya. Ayan. So ilalagay na natin yung kanyang pang ibabaw na bearing. Okay. Lalagyan din natin siya. So, welcome back mga paps. Natapos ko na siya. Napalitan ko na ng bago. Ayan. Sa kanyang T-post bearing. So, okay na okay na siya ngayon. Tinetesting ko yung laro niya. Kung maging okay. Kasi babalik ko na lang yung clearance. So, thank you for tuning. At hanggang sa muli. I-share ko sa inyo paano magpalit ng T-post bearing kay Flash.
Okay na okay na. So hanggang sa muli, mga ka-flash. God bless us all.